Tuluyan ang na-bypass o hindi kinatigan ng makapangyarihang Commission on Appointments at ad interim appointment itong si Colonel Ranulfo Sevilla Na siyang Deputy Commander ng Special Operations Command ng Armed Forces of the Philippines.
Toink.
Ito'y matapos siya'y ireklamo ng kanyang asawa dahil sa pang-aabuso at hindi pagbibigay ng sustento sa mga anak. 2,000 lang daw isang buwan. Ba yan? Dalawa anak nito.
Oh.
Sa pagdinig po ng CA, lumabas na hindi pa pala nakasusunod itong si Sevilla sa payo ng komite na ibigay ang kalahati ng kanyang base pay at bayaran ang matrikula ng kanyang mga anak. Paliwanag po ni Sevilla, hindi umano malinaw sa kanya. Ha? Noong una pa kung magkano daw ang ibibigay niyang sustento sa kanyang pamilya.
All due respect, Your Honor, it was not really mentioned how much. That's why, as I said, I am much willing now. This is the only time that I learned that it's 50% of my base pay.